Lalong nag-init ang netizens kay Xian Lim matapos ipagtanggol si Xian ng isang kaibigan nito sa nangyaring hiwalayan kay Kim Chiu. Iginit ng kaibigan ni Xian na si Kim Chiu ang unang nakipag-break. Sa mahabang post ni Sam Tamayo sa social media, sinabi nito na wala pang relasyon sina Xian at Iris Lee noong magkarelasyon pa sina Xian at Kim. Kapag nagmo-move on na yung lalaki na siya na nga ang break up, dapat pabayaan natin maging normal at makamove on para sumaya. In the first place, yung girl na nakipag-break is nauna nang makapag-move on, kaya nga nagkalakas na ng loob makipag-break up after twelve years, diba? Mahirap makipag-break ang taong minamahal mo ng matagal. So mas late ang lalaki mag-move on. Again, ulitin ko, para sa slow makagets, walang relasyon si Xian kay Iris nung hindi pa nakipag-break si Kim kay Xian. Narito ang ilang komento ng netizens. O M G, just let it rest. Maybe Kim had a damn good reason for ending it with Xian. We'll never know and it's nobody's business to be honest. Nakakatawa na nakakaawa na ang kampo ni Xian. Gamit na gamit break up nila ni Kim para sa ganap niya. Sana nanahimik ka na lang, Xian. Lalo kang kainisan. Walang babaeng makikipag-break sa boyfriend ng walang rason. Nakatiis nga twelve years yan. Hindi maintindihan ng camp ni X L na kaya siya binabash dahil sa sobrang daming hanash. Susme naman. Di pa ba kayo tumitigil kaka-rewind ng B U na yan? Di naman nagiging beneficial kay X L. Nagba-backfire lang. Yung circle ni Gay need rin mag-move on.